Hey eh guys, uban ikuli nyo muli ko sa bukid kay mga ikog bugas. Let's go! So, wala ngan lang guys, biyahe na yun. Wala lang ngayon basin ibaligyan nila gurot. Aw, pas mong bitok ta. Medyo layo-layo na itong biyahe guys. Nasa duha ka o kapin. Kapin duha ka na. Gwapo kayo lang humayari guys So, Hawan ko. Iris akong kagwapo dyan. Ugdi na kay nato lang ayon, mid salip na ni, mauna ni. Di rin na pita na akong nauna, akong kasing-kasing, akong tinai, ug sumpay sa tinai. With a short story, guys. Kaning dala na sa pertiging lisura, ultimo kabayo, maglisod pag age. Guys, okay, na mi sa amuhang lugar. Ang akong kagwa po milutaw, gihapon. Kini na ron. Pera prod. Dalan nga siat-siat ba. Shot dili. Kung masyat, maayo. dili, digin, maayo. So wala well, kailangan eh guys Bulad na yun Gamay rin kayo tag-uras dito guys Uli na ito Bale isa rin ka adlaw dito O isa kagabi. sa gamay adlaw O gamay oras May kay mukay oh May kayo mukay yun May kayo na okay? Napatay parto aning video ah guys Daghan pang pangitabo O nga angay niyong mahibawan O dito na guys Dagang salamat Bye bye